At nandito na naman po sa inyo ay magbibigay po ako ng mga tips sa ating mga kababaihan, lalong-lalo na po sa mga may asawa, kasi po kailangan po natin na maging maganda sa ating asawa. So sa mga may asawa dyan at lalong-lalo na na hindi po tayo makabili ng kung ano-anong arte sa at kailangan po nating gawin ang bagay na ito para po maging maganda po tayo sa ating asawa. Una po, ah, kailangan po araw-araw ay magiging fresh tayo, laging naliligo at laging maganda tayo sa ating mga mister para po hindi po sila maghahanap ng iba. Lagi po tayo mamahalin ng ating mga mister. At lalong-lalo na po sa mga hindi afford ang mga yung mga bagay-bagay na pangpaarte sa ating mukha or mga coloriti. Po natin kailangan ng mga coloriti na maraming coloriti. Ang kailangan lang po nating pangalawa, kailangan maglagay lang po tayo ng konting pabango sa ating katawan. Siyempre, kailangan din i- i-shape natin ang ating mga kilay at maglagay din po tayo ng konting eyebrow sa ating kilay para naman po maging maganda tayo tingnan sa asawa or sa ibang tao at hindi po tayo magmukhang lusyang. Number three, kahit po nandito lang po tayo sa bahay, kailangan po uh, maging maganda pa rin tayo at hindi po tayo uh, lusyang tingnan kasi pag lusyang po tayo tingnan, dyan po magluloko ang ating mga asawa. Charot. <laughs> Tapos, kailangan maglagay tayo ng kunting lips kahit mumurahin lang na lipstick. Ang mahalaga may panglagay tayo sa labi na hindi tayo putla tingnan. Eh, kahit hindi na po tayo maglagay ng coloriti sa ating mga mukha or dito. Ang mahalaga, naka-shape yung kilay mo at saka may kunting pula yung labi mo. Yun lang po ang pinakamahalaga sa ating mga kababaihan para po maging maganda tayo sa ating mga mister at hindi po tayo iiwan. At kailangan din po na maayos yung ating pananamit kahit hindi po kagandahan ang ating pananamit. Ang mahalaga, malinis tayo tingnan. Hindi po tayo magiging mukhang lusyang at yung damit natin kailangan ibabagay-bagay natin sa ating mga pares na suot para naman po ay maganda po tayo tingnan. Kahit hindi po kamahalan ang ating mga damit, kahit mumurahin lang po, ang mahalaga po ay hindi po tayo lusyang. Number four, kailangan po nating mga babae maging komportable din po tayo sa ating mga ginagawa sa ating katawan, lalong-lalo na sa paglagay sa ating mga labi. Kung hindi po kayo komportable na nagka-lipstick, kahit kunti lang po ang ilalagay niyo sa inyong labi para po hindi po kayo na putla tingnan at hindi itim tingnan yung labi niyo. Kasi po pag Itim ang ating mga labi, tapos wala tayong kahit pulbo man lang, eh, tapos nag-oil yung mukha natin, hindi po tayo maganda tingnan sa ating mga kapitbahay, nachismismis tayo, ganito na siya, hindi man marunong mag-ayos ng katawan, kasi may ganun pong tao na hindi po makapagpigil sa, kan- sa kanilang sariling husga or ng chismis ng ibang tao or mangli- manglibak ba sa Bisaya, <laughs> charot. Manglibak, yung parang ganun. So, kailangan po natin na ayusin ang ating katawan kung hindi po tayo komportable. Kunting lipstick lang po na hindi po putla. Siguro naman kahit mahirap tayo, kaya naman nating bumili ng pulbo kasi mura lang naman po yun. At kunting lipstick, kung may lipstick man kayo ng mumurahin, okay na po yun. Ang mahalaga, hindi po tayo putla tingnan at hindi nag-iitim ang labi natin tingnan. Para naman po si Mister ay laging masaya. Talagang maganda-maganda tingin nila sa kanilang mga misis. So, tulad ko po ngayon, syempre po, nandito po ako sa camera kaya sobrang kapal yung lipstick ko. Pasensya na po kayo kasi nakaharap po ako sa camera. At saka po, ah, tingnan nyo naman, ito lang po nilalagay ko. Hindi po ako naglalagay ng ibang kolorete pero talagang makapal yung, ah, lipstick ko. So, yun lang po, kahit mataba man po tayo, katulad ko, ang taba-taba ko. Kailangan mataba tayo, kailangan yung damit natin ibagay po natin sa ating katawan para po hindi naman po pangit tingnan. Magsuot lang po tayo ng damit at hindi po natin ibabagay sa mga pares ng ating damit, hindi po maganda ito tingnan, lalo-lalo na babae po tayo. Kailangan po natin gawin sa ating sarili. Kailangan gawin natin para hindi po tayo ipagpalit ni Mister. Kasi marami na po ngayon na ang mister talaga naghahanap talaga ng maganda at sexy babae. Pero tayo mga misis, syempre hindi maiwasan nating mga kababaihan na hindi tumaba. Ang sarap kumain kaya tumataba po tayo. Pero kahit po tumataba tayo, kailangan po nating ayusin ang ating sarili. Panglima po, kailangan fresh at mabango tayo. Na kahit mumurahin din po ang ating mga pabango, kailangan magpabango po tayo para hindi po tayo mangamoy pawis. Lalong-lalo na si Mister, magkasama kayo ni Mister sa bahay at bago rin po matulog, kailangan po mag-, maglagay tayo ng konting pabango para ganahan naman si Mister umamoy at humalik sa atin. Kasi nga po, ah, mabango tayo. Marami namang kulon dyan na mura lang, ah, pwede na po yun. Kaysa naman mag-amoy pawis tayo, di ba? So, tayong lahat mga kababaihan na may mga asawa, kailangan po gawin po natin yan kahit po hindi po tayo, ah, mayaman. Kasi hindi lang naman po mayaman ang pwedeng gumawa nito na maglagay ng lipstick sa labi at maglagay ng konting eyebrow, magpabango kasi may mga murang pabango, may murang lipstick, may murang panglagay ng kilay. Yayain ko po talaga kayong lahat ng mga, mga may asawa na ganun po talaga ang gagawin natin. Kahit mataba man tayo, kahit para na tayong Ano, kahit na para na tayong baboy ang katawan, tulad ko parang baboy na ang katawan. Kaya kailangan po talaga nating ayusin ang ating sarili para maging maganda tayo palagi sa ating asawa, hindi lang po sa asawa, at sa mga taong nakatingin sa atin na kahit ganun pala kataba yung isang babae, marunong siya mag-ayos ng kanyang sarili. Hindi po porke na may asawa tayo, hindi na po tayo mag-ayos ng ating sarili. Para po hindi po tayo i-chismis or husgahan ng isang tao na chismosa. Yun po ang maibigay ko na mga tips sa inyo, mga, mga fair. Kaya yun po ang maibigay ko sa inyo na tips. So sana po nagugustuhan niyo ang aking mga tips para sa inyo. At sa mga bago pa lang sa aking video, i-click niyo ang the bell button para update po kayo sa lahat ng mga bagong upload para ma-notify po kayo. Ganun lang po yun. Charot! So maraming maraming salamat. Bye-bye muna! See you next video. Abangan! Bye-bye! Bye-bye!